Kung magkakaroon man, magtatalik, parang madalian o ano lang siya.
Pagtatalik nyo. Oh, ay nagtatalik pala kayo. So,
Hindi naman ano, nagkakaroon ng ano, pwede ba yung sabihin yung ganun po? Hindi pumapasok po eh.
<laughs> okay.
No. Tapos pagka naman ano, parang ililis-lis.
Ang kulit nito mga netizen. Itong si Rich May. Huwag masyado mag-type pa. Napapareha kami ni Shari sa mga netizen. Tinatype nyo. <laughs> Poste pa rin ba si Junior?
Hindi na nakapag-robos.
Magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, Senator.
Duda kayo na yung binubuntis nga ni Mrs. ay hindi sa iyo.
Opo, yun o, duda po ako kung ganun po ang nangyari.
Bakit po kayo nagdududa?
Kasi nga po, katabi namin sa paghiga, yung anak ko, nasa gitna.
Okay.
Pagka tatabihan ko siya, minsan tinutulak niya yung anak ko para magising.
Ah, para maistorbo yung bata, magising.
Para may magigising.
So, mabubulabog na yung
Opo, opo. Kung magkakaroon man, magtatalik, hindi naman ano yung parang madalian o ano lang siya.
pagtatalik nyo. Oh, ay nagtatalik pala kayo. So,
Hindi naman ano, nagkakaroon ng ano, pwede ba yung sabihin yung ganun po? Hindi nagkakaroon ng, hindi pumapasok po eh.
<laughs> okay.
No. Ano po ba yun, pwede po?
Okay lang yan. So, hindi po mapasok. Okay lang, walang penetration. So, oo nga naman, paano mabubuntis yan kung ano?
Oh, kaya nga po eh, yun nga pong pinagtataka ko. Ano.
Okay.
Tapos pagka naman ano, parang ililis-lis. Parang nalilis-lis siya eh, kaya hindi tuloy.
Hindi okay. Ah, nalilislis. Kaya nga pala, hindi, kaya nga hindi na pumapasok. Nadadaplis-daplis yung sinasabi niya.
Opo, eh, minsan ano siyang ganun. Tapos,
Ah, kasi, so wag mong pilitin sir, kasi meron tayong batas tungkol dyan na kahit na misis mo pag ayaw ang pilitin.
hindi po, opo. Oh, hindi po, opo.
Kaya pag pumapalag-palag si miss, kaya nalilislis, ibig sabihin ayaw niya, wag mong pilitin.
Opo.
So, sino ang pinagdududahan niyo na mali na nakabuntis sa kanya?
Wala po akong, ano, Senator, eh, wala po akong ideya, pero alam ko meron.
Okay.
Kasi doon sa ano noon, bago nangyari po yan, second week ng January, tinanong ko yung kasama niya, bakit parang lumalaki yung tiyan ng misis ko? Sabi, baka may sakit po yung ano, kuya, pa-check mo, baka may sakit siya. Kasi ako may sakit, lumalaki rin yung tiyan ko, sabi niya. O di, kailangan ipa-check up ko to kasi ang daming tao rito, ang daming mga nanay po eh. Kasi sa school po. O eh, ang daming mga nanay dito, baka sabihin ng mga nanay, pinabayaan ko siya, napakawalang niyang asawa naman ito.
Okay.
Hindi niya pinapacheck up yung asawa.
Itong mga netizen na ito, ang kulit nitong mga netizen. Wag, wag. Sorry sir.
Okay lang po, sir.
Eh, itong si Rich May. Huwag masyado mag-type pa. Napapareha kami ni Shari sa mga netizen, tinatype nyo. <laughs> Ito talaga si Jeff Vera Cruz. Nasabi niyo po kay Mrs. niya na baka hindi kayo. Ilang taon na kayo, sir?
66 po.
Okay.
66.
Ah, pwede pa kayo magbuntis. Ilang taon si Mrs.?
34.
Ah, pwede pa kasi up to 40 plus ata.
Oh, pwede pa. Oh.
41, 42. Okay. Anong trabaho niyo, sir?
Sa ngayon po, wala na.
Si Mrs.
Nasa Tanod po.
Barangay Tanod.
Barangay Tanod na po. Volunteer.
So, anong kinabubuhay niyo po?
Nagpe-pension po ako, meron din akong pension na maliit.
Ah, okay.
Ay, yun ang pinambibili namin ng pagkain. Kuminsan nakakautang ako sa kapatid ko kasi kasama namin sa bahay yung kapatid ko eh. Eh, binibigyan din ako, ganun. Baon ng mga bata, yung pera kong pensyon, pagkain, tsaka baon ng mga bata, ganun po.
Tapos yung kanyang allowance bilang tanod, nakatulong din.
Ang kakatulong din po. Kuminsan may bigay, kuminsan wala din. Kaya, pero okay lang naman po yun eh.
Itong si GKL. Salbahe itong mga netizen natin. Jeff Vera Cruz. Mm-hmm. So, anong gusto niyo po? Pag pinanganak, ipa-DNA test natin.
Sana po ganun po ang hinihingi ko sa inyong tulong, Senator, na sana po ma-DNA po.
So, liwanag natin, walang mali siya nito.
Opo.
Never na kayong nagtatalik. Kung meron mang attempt, pero hindi na papasok.
Wala po, opo.
Sure kayo noon.
Opo, opo, sure po.
Okay, kasi umiiwas siya.
Opo.
So pag iwas-iwas niya doon na hindi na papasok.
Opo.
Ano sabi niya po?
Sabi niya pagod, kuminsan pagod, minsan hindi kumikibo, kaso ang nangyayari nga po, yung pagka yung mag-uumpisa na, yung iwas-iwas na siyang gano'n, eh, oo, eh paano pang ano, hindi wala nang ano.
Tatagilid.
Tapos tutulak niya yung anak ko.
Poste pa rin ba si Junior?
Ha?
Poste pa rin.
Hindi na nakapag-robos. <laughs>
Ito, robust. Ito, sir. Ito, sigurado ako magiging bato. Si Junior. Yan, bigyan mo robust.
Gamit ko dati yan po yan, pero okay pa noon, hindi ako nagrereklamo. Pero ngayon po talaga wala naman eh. Wala nang penetration kasi, eh. Kaya ako nagrereklamo yan.
Hindi, pero pwede yan, sir. Makakatulong yan.
Ay, malakas po yung tulong nito talaga.
O, sige.
Mm.
Sa inyo na po yan.
Mm.
Para nang sa gayon next time.
Salamat po, opo.
Eh, baka naman siguro kaya hindi na ano si Mrs. dahil wala na si Junior. Hindi na kaya magtrabaho.
Pwedeng ganun po nangyari, sir eh. Kaya ang gusto ko lang naman po sana, pag na <laughs> ano yung bata, kung hindi talaga sa akin din yung ano, salamat po.
Ipa-DNA test natin. So, sino pong duda nyo? O, siyempre, dapat meron kayong pinagdududahan. No? Sinong maaring, halimbawa na lang, eh, yung pagdududa nyo ay patulan natin. Sino naman?
Mga taga-ron lang din po siguro, sir.
Sino halimbawa?
Ay, mahirap din po kasi yung ano.
Hindi, kaya ano nga, without mentioning name. Anong trabaho halimbawa ng tao?
Baka wala rin po trabaho.
Wala trabaho.
Pero baka may kaya rin siguro po. Ganun.
May kaya.
Opo.
Eh kung may kaya, di marami siyang pera dapat.
Sana po ganun. Pero yung misis ko lagi nga rin wala eh.
Ay di, walang, hindi may kaya yung ano, kung sakali man totoo yung hula nyo, hindi mayaman yon.
Opo. Kaya ayaw ko rin mag-ano eh. Pero sigurado ko po ako, Talagang hindi siya, ano, hindi ko anak talaga yung ano niya.
Ma'am Annabel Kadingan.
Ay, hello po.
Kayo po ay secretary sa barangay at kakilala niyo po si Maria Faye Lopez.
Yes po.
Siya po ay nagdadalang tao ngayon.
Ang alam ko po, opo. Kasi hindi pa kami
At opo, ang sabi ng kanyang mister na si Leonilo, hindi raw sa kanya yon yung pinagbubuntis niya. Wala ba kayong namamarites dyan na baka merong iba na itong si Ma'am Marife?
Hindi po kasi ako nakikialam, sir, sa ano eh, sa personal issues nila. Ngayon po kasi, sir, magkakaiba kami ng ano, since tanod po sila, office po kami. Normally po, sa gabi po ang duty nila. So, hindi kami nagmi-meet. Kasi po ang tanod po namin, ang shiftingan po nila is 6 a.m.
Oh, sige.
to 6 p.m. Kaya lang po, normally na ang duty niya is nasa gabi po sila.
Okay, sige po. Salamat po, ma'am ha, Ma'am Annabel. Magandang hapon po, madam.
Opo. Thank you po.
Dati po, anong trabaho niyo po, sir?
Electrician po ako, master electrician po.
Ah, okay, sige. Meron akong isinusulong na batas na yung mga senior citizen, senior na sir, na libreng pustiso. Wala na kayong ngipin sa taas, sa baba, sir.
No, wala na nga po sir, eh, opo.
Sa baba, meron pa.
Isa lang lang yata, dalawa, ganun po.
Pwede natin matulungan si sir, mapapustiso. Gusto niyo po sa mapustisohan kita?
Sobra-sobra na po yun. Ang ano, ang hiling ko lang po sana talaga ang DNA lang po para makasigurado ako.
Sige.
Nakakaya na po yung <laughs> pati pagpupustiso pa.
Hindi, gusto ko makatulong kasi advokasya ko po yun na dapat wala ng Pilipino, lalo ng mga mahihirap, na magiging bungal o bungal sapagkat nandyan yung serbisyo nating gobyerno na pwede i-subsidize yung pagbibigay ng libreng pustiso.
Kayo
Yun po yun.
pong bahala, Senator. Salamat po. Maraming salamat po.
Sige, for the meantime, ito po muna tayo kay Miss Minda Ngo.
Kapatid, kapatid ko po, apa.
Ate niyo po ito. Okay, kasama sa bahay. Ma'am Minda, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Nagko.
Opo.
Senator, my idol.
Yes, madam.
Paborito kayo niyan.
Ate Minda, kasi mas nakakatanda pa si Ma'am Minda
Yes po.
Opo.
kaysa kay Leonilo.
Opo.
Ate Minda, ito pong si Sir Leonilo, eh, siya po ay nagdududa na yung binubuntis daw ng kanyang misis ngayon ay hindi sa kanya. Kayo po, ano pong inyong pananaw?
Hindi ko rin po masigurado, Sir Raffy, kasi marami rin mga marites na nag-aano eh. Hindi ko lang, pero lagi ko naman tinatanong kung totoo yung chismis. Dinideny naman niya.
Ano po yung mga impormasyon na kumakalat dyan na dinideny niya?
May ano din daw.
May mga marites lang, pero di naman sure.
Marites lang sinasabi na si Mrs.
Oo, hindi naman po sure.
merong iba.
Wala pa naman pong mga evidence.
Okay. Okay. Etong si ma'am bilang baka nagba-bodyguard si ma'am.
Sino po?
Bodyguard.
Ah, siguro po.
Parang ito ng kaso, meron siya binabodyguardan.
Oo. Mayroon po siguro. Yung sabi nga, maaari po siguro.
Parang katulad kanina, oh.
Mm.
Diba? <laughs> Napatawa ko si sir. Kaya nga, si ma'am ang nagba-bodyguard bilang tanod. Meron man mga lady bodyguard.
Opo.
Maraming ganun ako nakita ko, mga bodyguard ng mga VIP, babae. Marami ako nakikita ganun. So sir, hindi alam ni Ate Minda, wala rin alam si Ma'am Annabel, meron mga marites pero hindi po confirm.
Opo.
So pagkatapos po ng paglabas ng baby, pa-DNA test na natin. Ako bahala.
Ay, maraming salamat po, Senator po.
Sagot ko po.
Opo.
Okay?
Opo.
And then yung pagpaprostiso, sir, pwede kitang tulungan dyan.
Salamat po ulit.
Okay.
Pwede pong ano pala, Senator Sir, pwede pong halimbawa hindi sa akin ano, pwede bang disiplinahin sila na ipakulong ganon, ipakulong o ano?
Disiplinahin.
Opo, opo, kahit isang taon lang sila makulong ganon.
Okay, that's a good question. May point siya.
Opo, kung pwede lang po sana ganon para
Pag pina-DNA natin, kasal sila at nabuntis si Mrs., although hindi alam kung sino yung lalaki, pero definitely hindi dahil sa kanya dahil yun ang nakasaad sa DNA na hindi naman nagsisinungaling ang DNA na very accurate at 99.9999% accuracy.
opo. Opo.
Meron ba siyang kaso against kay Mrs.? Yun ang tanong niya, which is napakaganda. Anong gusto niya? Para makulong lang sila ng 1 year?
O kahit 1 year lang po sana.
Bakit 1 year lang?
Kailangan din ng mga anak ko kasi yung nanay nila eh.
Okay.
Didisiplinahin ko lang po sana.
Disiplina lang. Attorney Garrett, ito may bagong kaso.
Yes po, sir.
Ano?
Yes po.
Si Sir, duda siya sa Mrs. ngayon. Kasi nga raw, tuwing sila ay magtatalik, dumadaplis-daplis, hindi na pumapasok.
Mhm.
Walang penetration. So paano niya mabubuntis ngayon?
Yes. Yes po, yes po.
Ang tanong niya ngayon, ipapa-DNA test natin paglabas ng baby, pag lumitaw na hindi sa kanya yon, may kaso ba si Mrs.?
Yes po. Meron po, Sen. She is liable for adultery, especially dahil hindi na po natin maitatanggi na hindi anak ni sir ngayon yung anak nila. Especially kung matrace po natin DNA ng bata doon sa suspect niyang lalaki po, Sen.
Hindi, paano yung lalaki, hindi talaga natin matitrace?
Ang all cases po of adultery and concubinage actually, Sen, is kailangan dalawa po ang kakasuhan. The woman and her paramour or the man and his paramour po.
Eh paano kung itong si lalaki hindi lulutang?
Ayun lang po, Sen. Then we cannot file a case for adultery. Very strict po yung rules natin, Sen, na kailangan identified din po yung lalaki.
At dapat si lalaki magsasubmit din sa DNA test.
Yes po, Sen. Yes po.
At pag ayaw ni lalaki, di wala tayo.
But we can... Yes po. Pero yung probable cause pa lang po, Sen, it's good enough na maakyat na po natin na hindi po kay sir yung bata. And then we can request the court na kung sino man po yung suspect natin for the DNA test po.
Yung korte na mag-oobliga doon sa lalaki, kung sino man yon, na mag-submit sa DNA test.
Yes po. We will move for the application po ng DNA evidence po.
At hindi pwedeng tumanggi si lalaki kung sino man yon.
Yes po. Lalo po kung nahanap po ng court na relevant po yung DNA evidence.
Doon naman sa kahilingan ni sir na gusto niya mabigyan lang daw ng leksyon. 1 year lang daw makulong at pagkatapos 1 year palabasin niya. Pwede ba yon?
Yes. Narinig ko nga po yun, Sen. Unfortunately sa atin, hindi po yung nagrereklamo ang magsiset po ng penalty. Yung court po yan, Sen, according sa mga penalty na sa batas po.
Kung sinabi ng korte 5 years, 5 years. Kung sinabi 10, 10 years. Hindi pwedeng tatawad si sir na 1 year lang kasi meron kami mga anak at gusto ko lang mabigyan ng leksyon.
Yes po.
Hindi pwedeng gano'n. Tama.
Yes po, hindi po pwede, Sen. So si judge po ang mamimili at hindi po pasok ang 1 year, Sen, kasi 2 years to 6 years po ang imprisonment ng adultery.
Okay, sir. 2 years minimum. Okay na yan.
Okay na po yan, Senator, sir.
Sige. So, kailangan mo na sir, para lumabas mo ng baby, number one. Then number two, dapat ma-identify natin kung sino lalaki para yun ang ilalagay natin sa demanda pag nagpile tayo ng kaso para yung lalaki yon i-obligahin ng korte na mag-submit sa DNA test.
Palagay ko naman po pagka ganun madala yung misis ko, alam niya naman siguro kung sino po yon.
Okay.
Mapipilitan din siyang sabihin yon.
Sir, si Mrs. pala, okay na nanonood ngayon, may monitor doon sa isang room.
Opo.
Ayaw lang niya pumunta rito. Ano po mensahe niya?
Sabihin mo na kung ano yung totoo. Nasabi ko kasi, makipag-usap ka, ayaw mo magsalita sa atin eh, sa bahay, ayaw mo magsalita. Tinatanong kita, ayaw mo magsalita. Iwas ka ng iwas. Pag tinatanong kita kung saan ka pupunta palagi, galit ka.
Pag tinatanong mo saan siya pupunta, nagagalit.
Ano? Opo.
Bakit siya nagagalit? Eh, karapatan mo magtanong.
Hindi ko alam po, Senator Sir eh.
Ano halimbawa, alis siya at anong oras?
O, saan ka pupunta? Ang ano mo, yung mga anak mo? Eh, ano bang pakialam mo kung saan ako pupunta? Gumaganon po siya. Kaya yun na yung ano niya.
Okay. Well, may basihan nga yung pagdududa mo kung ganon.
Opo.
Nagtatanong lang, karapatan mo magtanong bilang mister at sinusupalpal ka niya.
Opo.
Parang nagagalit siya. Anong dahil sa kanong kadahilanan. Sige, ganun na lamang po sir ha.
Opo, Senator Sir.
Pag lumabas na yung bata, then ipapadinetest natin.
Opo.
Sagot ko po lahat yan ha.
Ay, maraming salamat po.
Salamat po sir.
Salamat.
Salamat Rene Garrett ha.
Thank you po. Thank you po, Sen.
Meron yan sir yung extreme.
Extreme po ata.
Mas malakas yun sir. Ano ba yan? Robust regular? Bigyan si sir ng extreme. Meron pa yung double extreme ata eh. Double. Mga ano yan?
Yung extreme po talaga ginagamit ko eh.
Extreme.
Opo.
Palitan ng extreme. Gamit extreme. Oh. Malakas yung extreme sir, no? Kung minsan inaabot ng isang linggo.
Opo. Ano lang po siya, yung sa akin mga 5 hours lang po siya. 1 hour bago, ano, inumin mo muna 1 bago.
Inumin mo 1 hour bago, ano, bago yung game time.
Opo.
And then, yun, okay.
Ah. Epektibo naman po talaga.
Yung extreme.
Opo.
O talagang, ako, ginagamit ko yan pag, alam mo, Valentine's Day kami ni Mrs. Ayan, pag birthday ni Jocelyn, ayan, kuminsan, walang katuwaan lang.
Opo.
Ginagamit ko para sa misis ko, ha. Walang, hindi nga talaga, mabisa
Oo.
Kunin niyo na po yan.
yan yung Robust.
Bigyan namin kay Extreme tayo.
Siyempre, para maging endorser ka, dapat subukan mo. Kasi sinubukan ko, sabi ko, Jocelyn, subukan ko to.
Yes.
Sabi niya, sige. O, di ininom ko. Sabi ko, halika na. <laughs> Sabi ko sa kanya. Okay.